So yan guys, diyan namin ilagay yung gagawin kong kubo ngayong araw.
Siya alam. Wala akong siya. Rena mo itukod.
Sa akong kauban guys, si Idol.
Bye. Ayan.
Dira mi maglatid karon guys. Dira mi magsukod sa among tarokan og balay guys. Yan. Yan.
Kinan.
Yan.
So yun guys, simula naman ang pagputol na maliit na kahoy para iusok ko dito sa paggawa. Magsukat kami ng ano, dito namin itatali yung nylon para magsukat kami sa itatayo namin na kubo na maliit. So yun guys, makikita nyo naman kung paano namin ginawa at sinusukat-sukatan pa namin yung lupa, kung gaano kalaki ang aming gagawing kubo. So yung kasama ko pala guys, isa natin si Idol Yumong dito sa Masbate guys. Ito ang kasama ko sa pagsukat ng tatayuan ng kubo dito. So yun guys, pinapatulis ko yung mga kahoy para mabilis bumaon sa lupa pag matulis kasi iusok. Kaya ito ang madaling proseso guys. Patulisin muna para usok ng usok na lang sa lupa. Usok ng usok na lang ako sa lupa guys. So yun guys, may kinuha lang ako kaya hindi nyo ako basta nakita. Kinuha ko yung metrosan pangsukat ng gaano kalaki yung susukatin namin na tayuan ng bahay na maliit. Yon. Ito dito, iusok ko dito para makita nyo. Iusok ko dito, papunta naman dito. Ang sukat pala nito guys, yung sinusukat namin na tayuan namin ng kubo na maliit, 10 by 6, 10 by 6 square meter ang sukat nito. Kaya medyo maliit-liit lang to. So makikita nyo naman guys sa katapusan nito kung gaano kalaki. Sa ngayon, maliit pa lang ang nakikita nyo kasi usok pa lang yung nakikita. Nagkuha na ako ng nylon para isukat ko doon sa mga usok. Itatali ko sa mga usok na mabilis natin masundan kung gaano kalaki. Ganito kasi mag ano dito sa probinsya guys, magsukat ng tatayuan ng bahay guys.
So nakikita nyo, gumamit ako ng nylon para itali dun sa mga inusok ko na kahoy. At syempre, susukatin natin kung gaano kalaki. Para yung yero hindi lumagpas, hindi man maano, para palagi silang pantay. So yan guys, sinusukat ko naman sa metrosan ko guys para malaman natin kung gaano. Yan. Medyo maluwag kasi yung nylon kaya inano ko muna para medyo mahigpit. So yung kasama ko guys ay nagtitingin lang sa akin. Itong helper ko. Ngayon lang hinelper ko to guys kasi wala akong hindi pwede mag-isa lang muna sa pagsukat ng ano. Kailangan tayong may labor guys. Ang labor ko naman guys ay si Idol Jomong to. So sa nakikita nyo, ito palagi kong nakasama sa mga videos ko nung nakaraang video ko. Nung nakaraang gawa naming bahay guys, utol ko yung kasama ko. Dito wala na akong kasama. Ito na si Idol kasi may lakad yung utol ko. So yun guys, abangan nyo guys ang katapusan sa ating sukat ngayon. So ito na pala mga chong, nakikita nyo ang laki ng latid ko sa bahay na itatayo ko dito na maliit na kubo. So nakikita nyo naman yung mga nylon, yon ang laki niya mga chong. Yan guys, sa makikita nyo guys, ito yung latid, ito yung sukat, 6 by 10 square meter yung sukat dito. So abangan nyo na lang guys sa paggawa na. So yun guys, simula na ang paghukay ko dito para dito itayo yung mga poste na gamitin ko sa pag ano ng bahay na maliit. Yun. Yun ang helper ko, yun ang taga ano ng lupa. Wala kasi ming pala kaya kamay muna. Ako yung taga ano hukay, siya naman taga tanggal sa hinukay ko, si Idol. Ito yung helper ko guys. So makikita nyo naman guys kung paano namin gawin tong bahay na maliit. So sa nakikita nyo, sukat pa lang to at matatapos to guys. Pasensya na po kayo guys na may narinig kayo ng mga manok dito kasi dami kaming manok dito ng ingay. So Anuhin lang natin sa paghukay guys para matayo tong mga poste. Matayo tong mga poste guys. Ito na. Magsimula tayo sa pagtrabaho sa taas. Sa taas ng poste. So nakikita nyo guys, hukay pa kami ni Idol Jomong. Idol natin to sa lahat-lahat ng media, idol natin to. Yung kasama ko na helper. Kaya kinuha ko muna siyang helper dito. Wala naman tong ano guys kasi ano lang naman to eh. Maliit na kubo lang naman to eh. Kaya wala kasing gawa guys eh. Kaya ito na lang ginagawa namin ni Idol. Nag ano muna kami, hukay yan. Medyo malalim ng hukay namin guys. Mga siguro mga balikat na yung lalim niya. Kaya sakto-sakto lang yan guys. Mga balikat yung lalim niya guys. So ayun guys. Abangan nyo na lang guys yung huling ang part. So yun guys, hindi pala madaling gumagawa ng kubo guys, no. So ang hirap pala guys. Sinusukat na ni Idol ang lalim ng hinuhukay ko guys. Yan. Ba't mo sinukat yun Idol? Kasi para daw mapantay yung binutas namin para pagtayuan ng mga poste. Ayan. Talagang si Idol talaga yung taga-kuha ng hinukay ko guys. So nakikita nyo guys. Kaya kahit wala tayong alam sa pagtrabaho guys, practice muna tayo guys. Yan. Practice muna kung ba, pag matayo na to tapos pormang-pormang bahay na siya guys. Ibig sabihin marunong na ako guys. Marunong na ako maggawa ng bahay na gamit yung mga kahoy. Hindi lang to simento guys. Hindi pa muna simento sa ngayon, kahoy lang muna. Para yung budget natin guys ay wala-wala talaga. Kaya dito muna tayo sa ano, sa poste muna tayo sa mga kahoy na buo. Kaya sa makikita nyo guys, ang tagal naming natapos nito guys kasi sobrang init talaga guys. Ngayon lang uminit. Isang araw uminit.
Bukas naman to guys, umuulan naman to. So nakikita nyo naman, binibilis-bilisan namin yung pag ano ng idol ko para hindi kami maabutan ng ulan. Baka biglang umulan naman kasi dito talaga palaging umuulan. Kunting ano lang, iinit saglit, uulan naman ng malakas. Kaya dito ang hirap. Mas lalong sumakit yung ulo mo. Nakakalagnat pag galing ka sa init tapos biglang umulan sa trabaho. So yan guys, abangan nyo na lang yung mga part nito guys. Paano buuhin namin, paano ko buuhin ito ng kubo na to. Medyo mahirap-hirap guys. Maraming bato guys. Lipat naman tayo sa kabila. Tapos na tayo sa kabila guys. Dito naman tayo. So yun. Dalawang butas pa lang yung natapos ko guys. Kasi sobra talagang init guys. Di talaga. Maya-maya man to. Umuulan naman to maya-maya guys. Kaya bilis-bilisan ko na pag hukay nito guys. Yan. Pahinga muna si idol guys kasi ano, mainit sobra daw. Tapos may sugat pa yung kamay niya. Malaking sugat yung kamay niya guys. Kaya isang kamay lang ang ginagamit niya. Ayan. Lumapit naman sa yung yoyo ko guys. Yung founder namin dito sa ano, aming bakuran guys. Ayan. Naki ano siya. Nakitigol siya. So yan guys, idol muna pinapahukay ko kasi ano, medyo mainit-init na eh. Kasi panay tigol na lang eh. Kaya ayan. Ako naman ang naghukay. Siya naman ang nagkuha sa mga hinukay ko para mabilis-bilis. Kaya relax muna. Tingin-tingin muna. Kahit pawis na pawis yung damit ko, basang-basa na talaga to guys. Sobrang init talaga. Bukas to, uulan naman to. Kundi maya-maya uulan to mamayang gabi. So yun guys, grabing init. Kaya bilis-bilisan mo idol. Ikaw naman talaga idol. Kung galala. Saktong-sakto ang init. Matatapos to, pangatlong butas na to guys. Pangatlong butas. Kaya kailangan nating bilis-bilisan. Yon. Ayun guys. So abangan nyo na lang guys ang part.